Hello! Ako si Kuya Nuts, ang KuryenteNuts. Alam nyo ba na may volume allowance din tayong inilalaan sa outlet box para sa mga conductor at saka sa mga device tulad ng switch at receptacle outlet? Ito ay para may sapat na free space na ilaan tayo dun sa mga conductor at saka device. Para nang sa gayon, hindi natin pinipilit i-jam tapos ay maiipit yung mga conductor na maging sanhi para magka-damage yung insulation. Tapos mag-build up pa yung init na mag-cause ng mahigit pang damage. Kaya meron palang maximum tayong bilang ng conductor na pwede lang ilagay sa loob ng isang standard size na outlet box. At yan eh, makikita natin ang mga rules sa paano natin gagawin ang volume allowance. Sa Philippine Electrical Code, makikita natin sa section 3.14.2.2. Tara, puntahan natin muna. Ito ngayon ang section sa natin makikita ang mga rules sa dami ng conductor na ilalagay natin sa loob ng mga outlet, devices at saka junction boxes sa 3.14.2.2. So, i-screenshot nyo na lang kasi ang gagawin ko, ipaparaphrase ko na lang yung sinasabi rito sa blackboard pag paliwanag ko sa inyo para mas mabilis tayo. So hanggang dito yung rules na babasahin natin. Hanggang 3.14.2.2b5. Ito sa table 3.14.2.2a, metal boxes. Ito ang standard sizes natin ng mga outlet boxes. So, ito ang trade size. Tapos yung ating octagonal, yung madalas natin ginagamit. Ito yan sa column na to, pinakamalapit. So, ang conductor size na number 2, eh, 7 ang maximum number ng conductor na pwede nating ilagay dyan. Tapos eh, sa 3.5, eh, 6, ayan, nakalagay dyan. Tapos, doon naman tayo sa ating handy box. Ito yung ating handy box. Oh. So, dito. Ang pinakamalapit, kung lalagyan natin ng 2, eh, 6 ang pwede nating ilagay dito sa size na to. At saka 6 na size 2 mm squared. At saka sa 3.5 ay 5.
Kaya lang, hindi tayo sanay dito sa centimeter eh. Lalo ako, inches, palitan natin to nung table sa NEC para inches ang gagamitin natin. Pareho din naman. Ito yung table ng standard sizes ng box para sa metal boxes na katumbas ng 3.14.2.2A sa PEC. NEC to, 3.14.16A. Pareho din halos siya. Ito, nakasulat yung centimeter cube equivalent na volume. Pero, this time, kunin natin ang ating trade size sa inches. Magkahalo na yan. Screenshot nyo na lang para magamit nyo. Yan, maganda oh. So, dun sa ating octagonal size, 7 ang number AWG number 14, tsaka 6 ang pwedeng maximum number ng conductor sa number 12. Ganon din sa ating handy box na device, 6 at saka 5 kasi ang equivalent ng plastic natin dito pinakamalapit eh. Ito ang volume allowance required per conductor table natin. Ang equivalent nito sa PEC, table 3.14.2.2b. So makikita natin, ito yung ating conductor size tsaka yung corresponding free space na kailangan niya bawat conductor. So sa number 14, makikita natin 2 cubic inches yung required niya. Samantalang sa centimeters, 32. Tapos ang ating number 12, 36, sa equivalent inches, 2.25. Inches na lang tayo gumamit kasi ang lalaking number nito eh. Tsaka mas sanay tayo sa inches eh. So, pag-calculate natin, number 14 at number 12, residential wiring, yan ang madalas natin ginagamit. Ang free space equivalent ng number 14, 2, tandaan nyo. At saka yung number 12, eh 2.25. So, hindi na natin uli ipapakita to, screenshot nyo na lang. Sa 3.14.2.2, box size shall provide free space for all enclosed conductors. O yan ha, maliwanag ha. Hindi porke junction box, saksak na lang tayo ng saksak ng pagduduktong-duktongin natin na conductor dun sa loob. So tuloy pa natin. 3.14.2.2A1. So sabi dito, table 3.14.2.2A1, yung pinakita natin kanina ng mga table sa NEC tsaka sa PEC. It gives the volume of standard boxes not marked with their volume. Eh kasi nga naman bakal yun eh. Hindi mo i-imprenta ron, hindi mo ma-stamp doon ng maayos yung kanyang size o yung volume. Pero dito sa 3.14 2.2 A2, pag non-metallic ang ating box, it shall be marked with their volume by the manufacturer. O yan, sinusunod ba yan sa Pilipinas? Hindi oh. Ito yung karaniwang ginagamit natin ng mga box. Wala. Walang nakalagay oh. Hindi nilalagyan ng manufacturer. Kaya tuloy, hindi tayo aware na meron palang free space kailangan para sa mga box. Iba sa Amerika kung saan kinopya natin yung PEC sa NEC. Ito, katulad nito, handy box. Ito para sa ilaw. Tsaka ito, tugang box. Meron ito mga itong volume nakasulat sa loob. Pagka itong handy box, eh, ang volume nito, hindi lang makita nasa loob eh, 18 cubic inches. Tapos nakalagay din kung ilan ang pwede mong ilagay na number 14, siyam, number 12, 8, at saka number 10, 7. Ganon din ito, 18 din itong ating bilog na para sa ilaw. 18 cubic inches, siyam na number 14 ang pwede, number 12, 8, at saka number 10, 7. Ito ngayong ating square box na pwedeng tugang, 32 cubic inches. 16 na piraso ng number 14, 14 na piraso ng number 12, at saka 12 na number 10. Kung pagpaparisin ninyo, yung handy box, kumpara nyo, so maraming magkakasya dun sa available sa Amerika. Meron pang mas malalim dito eh. Kasi nga, pagka lalagyan mo ng GFCI, ito itsura ng GFCI, di natin mapagkakasya to rito. Paano nga naman tayo maglalagay ng GFCI? Sikip. Pero sa Amerika, kasyang-kasyang GFCI o lalim ng box. Saka pati itong regular na nabibili natin na karaniwan, eh, walang standard size eh. Hindi natin makita dun sa table. So, ang nangyari, ginawan ko na lang ng sukat. Tapos eh, inilagay ko na kung ilang number 14, number 12, at number 10 na conductor ang pagkakasya. Ito, yung ating octagonal box ito, na ginagamit natin madalas na junction box. Aware kayo dapat ha. O, ang volume lang yan ay 15.5, number 14, 7 lang ang pwede nyong ilagay dyan. Tapos eh, number 6, 2, 6 lang. Tsaka number 10, 6. Handy box. O, lalo nang mas konti ang pwede rito. 6 na number 14, 5 na number 12, at saka 4 na number 10.
Maganda kung magja-junction box kayo, lakihan nyo na. Kasi dito sa size na to, ang volume nito malaki. Number 14, kasya 15. Kasya 13 na number 12 at saka 12 na number 10. Paalala ko sa mga nagwa-wiring na gumagamit ng junction box tulad nito. So, ginagawa nyo to kasi yung junction box nilalagay sa kisame. So, may advantage, may disadvantage. Para sa akin, mas malaki yung disadvantage kung magja-junction box kayo. O, tingnan ninyo ha. Pagka nag-junction box kayo, yun lang switch, ilaw, ilalagay nyo rito. Tapos palalakarin nyo pa yung ating mga hot conductor o kaya yung ating grounded conductor. Ilan lang kasya pagka number 14? 7. O, hindi pwede 8, no? Eh, 8 ang papasok dyan. Eh, lalo pag number 12 ang pinalakad ninyo, 6 lang. So, hindi ubra, no? So, yan, pinaalala ko sa inyo. Mabuti pa, lakihan ninyo. Kasi, sablay tayo sa rules. Hindi nyo alam. Wala naman mangyayari, wala pa. Pero, hindi ayon sa rules, baka magka-problema, baka magkaroon ng failure. So, tumungo na tayo sa ating box fill calculation, 3.14.2.2b. Meron tayong mga conductor at saka electrical elements na ikokonsidera na bibigyan natin ng equivalent conductor count. Bukod dito sa mga conductor na ito, ay meron pa tayong dapat lagyan ng equivalent conductor count tungkol katulad nitong device at equipment. Ito, karaniwan itong receptacle at saka itong switch on a yoke. Yan, yoke yan ang consider natin yan na yoke. Tapos lighting studs, yung naka-extend na stud sa loob ng box na sa lighting, yung mabibigat, lalo yung may electric fan. Tsaka clamps inside the box. Hindi masyado tayong magkakaroon nito pagdating sa residential wiring dahil puro PVC yung gamit natin. Bago ko paliwanag sa inyo to, puntahan muna natin yung table 3.14.2.2b, volume allowance per conductor. Sa bawat size ng conductor, meron tayong free space equivalent in inches cube. Number 14, 2, 2.25 sa 12 at 2.5 sa number 10. Diyan natin kinuha ang table na to. Halimbawa, yung ating octagonal size na box. Ang volume nito, 15.5. At ayon dito, ang number 14 ay 7 ang pwede nating ilagay dahil pag dinivide natin to by 2, yan ang kalabasan. Ganon din, 15.5 divided by 2.25, 6. So, correspondingly, ganyan ang gagawin natin. Sa handy box, 12 ang volume. So, pag dinivide natin yan by 2, 6 ang pwedeng number 14 at 5 naman ang pwede sa ating handy box. Maganda, ito gamitin natin pagka nagja-junction box tayo. Dahil ang laki ng volume mo, pwede tayo maglagay ng 15 na number 14 at 13 na number 12. So, ngayon, balikan natin itong box fill calculation natin. Dito muna tayo sa number 1, conductor originating outside the box and terminating inside the box. So, ganito. So, galing siya sa supply side, meron tayong dalawa. So, 1, 2, bawat isang conductor, ang equivalent conductor count ay isa. So, meron tayong 1, 2, dalawa. Sa kaso nito, dalawa yung ating conductor na pumasok. Kapag naman, number 2, conductor passing through in less than 12 inches, katulad nito, passing through lang ito. Dumadaan lang. Siguro, switch leg ito, papunta kung saang ilaw. Eh, less than 12 inches, ang count nito, isa lang. Pero pag in-splice nyo to, kinabitan ninyo ng switch o kinabitan ng ilaw dito, magiging dalawa na. Kasi dito siya babagsak. Ang kategory niya, ito ng number 1. So, yan, passing through. Equipment grounding conductor, one or more. Pagka may pumasok tayo mga grounding conductor, itong bare o itong green, pinagsama-sama natin kahit dalawa sila, kahit tatlo sa loob ng box, isa lang ang count niyan. So, ngayon, pag meron naman tayong device on a yoke, ito ang device on a yoke, pinaliwanag na natin kanina. 2 counts times 2 ang count niyan. 2 counts based natin sa pinakamalaking largest conductor na pumasok dun sa ating box. Ngayon, halimbawa, merong jumper wire na nakapasok sa loob. Hindi naman siya nag-originate sa labas, hindi naman siya passing through. Eh, walang count ito. Kasama ito sa bilang natin ng equipment on a yoke na ang kategory niya eh doesn't go out or does not terminate na galing sa labas na pumasok sa loob. Hindi, walang bilang ito. Ito, hindi naman natin masyadong ginagamit. So, magbibigay na ako sa inyo ng mga sample calculations. Sample calculation na tayo. Itong una.
Octagonal box. Kakabitan natin ng bukilya ng ilaw. Ito, ganito. Ilang conductor pwedeng mag-terminate sa loob ng box? Ilang conductor pa yung pwedeng isaksak natin dito? Ang bukilya hindi naman pumasok sa loob. So, walang count ito. So, titingnan na lang natin dito sa table na to kung ilan ang kakasyang conductor. Number 14, 7 piraso. Doon magte-terminate sa loob. At saka number 12, 6 lang. Eto, hindi pwede dahil 8. Hindi natin pwedeng gawing termination box yung ating box para sa ilaw na nilagyan ng ilaw. Hindi ubra yon. Dahil 8, eh ayan ang limit natin. So, kaya nga, ito, huwag nyo rin gamitin na junction box dun sa ginagawa natin na nagwa-wiring tayo, may junction box yung ating switch tsaka yung ating ilaw. Sa gitna may junction box. Ito ang suggestion ko, gamitan nyo ng malaki-laki. Dahil, oh, hindi kaya, oh. Sunod ito, number 2. Gagamit tayo ng handy box. So, lalagyan natin ng isang switch tsaka apat na number 14 na conductor. Kaya ba yan ng ating handy box sa free space? Sige, kwentahin natin. Number 14, apat. Ayon dito, pag galing sa labas, nag-terminate sa loob, 1 count. So, 4 times 1, 4. Isang switch nasa yoke times 2. Ayon dito. So, 2. 4 plus 2, 6. Eh, tingnan natin ngayon dito sa ating handy box. Number 14, 6. Eh di kaya, pwede nating palakaran ng apat at saka ng isang switch. Kahit tatluhan o isa lang. Eh paano naman kung receptacle? Ganon din. Itong device na to counts as 2, tapos may wire, hindi naman nanggaling sa labas. Sa loob siya. Hindi nabibilang yung wires. So, 6 pa rin kung number 14. So, ayon dito, pwede natin gamitin. Eh, paano kung ang handy box natin, palakaran natin ng apat na number 12 at saka isang receptacle? Pwede ba yung handy box? Tingnan natin. Number 12, apat.
Times 1. Yung kanina pinakita natin, apat. Eh, ang switch, device yun. Eh di 2 counts yun, times 2, 6. So, ang total natin 6. Pag tiningnan natin sa handy box, ang pwedeng number 12 na equivalent count na 6, 5 lang dito, hindi pwede. Pag number 12, hindi na pwede. Sa makatuwid, pagka kakabitan natin ng receptacle ito, tapos number 12 ang gagamitin natin na wire, hindi na pala tayo pwede magpalakad hanggang nag-iisa lang siya. Yan ang deficiency ng ating mga box na ginagamit sa Pilipinas. Masyadong maliit na space na allowed. Walang free space. Sana meron tayong available na malalalim, oh. Kumpara nyo. O kaya, malalapad. Sa Amerika meron, sa atin wala. Wala tayong choice. Hindi tayo makapagkabit ng GFCI. Tuloy natin ang ating sample problem. Pumili ng box na maglalaman ng dalawang set ng 14-2 non-metallic cable, yung PDX, with grounding wires. Tapos eh, merong tayong isang receptacle outlet at saka dalawang clamps sa loob ng box. Samplein natin yung may clamp para makita nyo. So, ang number 14 na wire natin papapasukin dahil dalawang set ng dalawang wire ay di apat. Apat times ang volume na gagamitin natin sa number 14 ay 2 cubic inches, 8 ang suma total. Tapos ang receptacle natin times 2. 2 counts ng equivalent conductor. So 2 times 2 na inches cube, apat. Clamps, kahit dalawa ang clamp, isa lang ang bilang niyan. So 1 times 2, 2 cubic inches. Ganon din yung grounding wires natin. Kahit may dalawang grounding wire tayo na galing sa dalawang set, eh, yung dalawang grounding wire na yan, isa lang ang bilang niyan. So, 1 times 2, 2. Ang kalalabasan natin ay 16. Dun sa table natin kanina, hindi ko na maibalik eh. So, kinuha ko, tiningnan ko. Pag binalikan niyo, ang device na size na pwede natin gamitin na standard ay 3 by 2 by 3.5 dahil ang volume niya ay 18 cubic inches. Okay? Isa pa. Pumili ng box size na maglalaman ng, this time, gagamit tayo ng magkaibang size ng wire. Isang set ng number 14, 2 na cable at saka isang set ng 12-2 cable. So, isang receptacle, isang switch, at saka yung ating mga cable, Yung merong grounding wires. Dito, mag-a-apply na tayo na yung ating mga devices at saka yung ating grounding wires, ibabase natin dun sa largest size o volume ng largest wire sa number 12. So, ganito ang mangyayari sa computation natin. Ang number 14 natin, eh, dahil dalawa, so 2 times 2, 4. Ito yung volume mo. Pagdating sa number 12, dalawa pa rin. Pero, mumultiply na natin by 2.25 dahil yan ang free space allowed para sa number 12. Ang suma total natin, 4.25. Ang ating grounding conductor, bagamat dalawa, isang 14 at saka isang sa number 12, isa lang ang bilang niyan. Pero, ang ating free space na i-allow dyan, yung sa largest conductor sa number 12, 2.25. So, ayan, 2.25. Ganon din doon sa switch, ganon din doon sa receptacle. Babase natin sa largest conductor size yung volume. So, 2.25 times 2, 4.5, pareho sila. Suma total natin ay 19.75. Doon sa table 3.14.16, pipili tayo ng square box size na 4 by 1 and a half. So, ganyan. Ulit-ulitin nyo lang, wala namang natututo ng isang panood lang eh. Kahit ako, hindi ko kayang isang panood lang. Para magamay nyo, ma-feel ninyo paano yung mag-size tayo ng box. O kaya, alamin natin ilang conductor o equivalent conductor yung kaya sa isang box. Nang hindi tayo saksak ng saksak na although residential wiring, mas delikado nga dahil mas maraming bahay ang kinakabitan, ilang milyong bahay yung magkakaroon ng masikip na mga box. So, alalahanin nyo lang na merong free space allowance tayo para sa mga conductor na ilalagay natin sa box size, sa particular box size. May rules tayo sa box fill calculations. Wala namang tayong choice na particular sa size ng mga box na gagamitin natin. Lalo, puro PVC lang ang ginagamit natin sa residential. Iyan ang nakikita kong malaking kakulangan. Meron tayong batas, hindi naman natin maipatupad gawa ng kakulangan ng supply ng available na mga gamit. So, anyway, ang ginawa ko, pinaliwanag ko lang sa inyo yung nilalaman ng ating batas. Nasa batas yan. Ang problema, yung implementation. At saka, yung kaalaman natin tungkol dito sa paglalagay ng free space sa loob ng outlet box. So, yan, tapos. Eh, kung meron kayong nakuhang value sa ginawa kong video, ganun uli ang hinihiling ko sa inyo, i-like nyo lang, i-share, tapos eh, mag-subscribe at i-hit nyo yung notification bell para nang sa gayon, yung mga susunod ko mga video, mapanood nyo pa rin. So maraming salamat!